Idol! Best friend! Ephraim Shop! Salamat sa iyo at dahil sa channel mo, natuto akong mag-welding. Hindi ko na kailangan mag-TESDA. Sinunod ko lang yung mga safety first na advice mo. Eto, nakabili na ako ng portable na inverter welding machine na meron na rin akong grinder. At safety first, may gloves at mayroon akong goggles. Eto, may wine-welding na ako dito. Ayan, oh, plant tray. Salamat sa iyo, approve. At mairerekomenda kita sa mga kababayan ko dito sa Saudi Arabia na gustong matutong mag-welding. Parang self-study, ganon. Hindi mo na kailangan mag-TESDA. Salamat sa iyo, Ephraim Shop, idol best friend. Mabuhay ka. Si Jobel nga pala ito, IT by profession, ngayon welder na. <laughs>
At kayo pwede dito mga Iron Man, matututo ka kung paano magka-extra income. Kaya ano pa ba ang hinihintay mo? Ephraim Shop ang puntahan mo. I-click mo na ang kanyang video, subscribe ka para updated ka dito. Marami ka bang gusto na malaman? Manood ka lang kay Ephraim Shop. Manood ka lang kay Ephraim Shop.